Uh, hello mga idol, welcome back to my channel. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So ngayon may gagawin tayong uh, maling lista. So i-repair natin ito kasi mali yung sulat ng customer na nagpagawa sa atin mga idol. So ito ipapakita ko sa inyo yung ating gagawin ngayon. So ito. So ito mga idol yung mali. So ito gagawin natin. Ah, may kulang pala siya. Kulang siya ng H. So dapat Judita. Kaso nagkulang yung lista. So gagawa natin ang paraan kasi ito gagawin natin H, then yung letter A dito. So ang una muna natin gagawin dyan ay guguhitan natin para ma-maximize natin yung space kung gaano siya kalaki. So ito mga idol, panoorin nyo kung paano natin gagawin. So ili-layout ko muna to para alam natin kung saan natin ukitan. So ito mga idol, tara, let's go. So ito mga idol, na-layout na natin. So konti na lang ang tatakpan natin dito mga idol kasi nga yung, yung dating ukit niya is madadaanan naman ng panibago nating ukitan. So bali ang lalagyan natin dito ng itim para hindi siya halata, eh ito lang, itong pagitan na to, tsaka ito. So yun lang ang ating tatakpan ito parang para maging it's ito. Ayan, then ito yung letter A. So lilitan natin ng kaunti para hindi siya masyadong dumikit dito sa letter T. Kasi pag dumikit na yan, eh pangit. So okay lang na medyo mali ito kasi ito ay ano lang naman eh, dagdag lang. So para mawala yung mali niya mga idol. So ito, tara. Uh, panoorin na, panoorin nyo kung paano natin ukitin to mga idol.
At mga sangkap ng Xanthone Plus Gold. Nakatutulong sa magandang pangangatawan with proper diet and exercise.
Ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Hi! This is D J Loya. Super ako! Ito pala si Baby ko diapers ay may gas na. Wow ha! Square na para kay baby. Super hassle-free. At ang maganda pa, mas absorbent ito at no law-law. Malambot na, iwas rashes pa. Sensitive skin ng ating baby. Diba? Super abot kaya. Laging fresh at saya si baby. Kaya the daddy is summer na. Para sa baby ko, laging maaasahan ang baby ko. Ang Baby Ko Diaper Stand ay mabibili sa mga suking tindahan. Ang Baby Ko Diapers ay matatagpuan sa Ilaya Mart, Mickey Mart, South Emerald, Carlos Superdrug.
Alamin natin kung ano ang the best na Xanthone
Miguel Anton Ligo, taga Victor, Calapan City. Magandang ito, bale ako ay seventy na. Hindi pa ako nakakaisang buwan na nainom ng Marcapsol. Napakalaki na agad ng aking ginhawa. Sabi sa akin ang Marcapsol nung ko naramdaman ang malaking pagbabago ng aking katawan. Aking ginamit ang produkto ng G-Mark Forte.
Alam mo nang the best. Bumili na ng Mark Capsule Herbal Food Supplement sa suking Tindahan, Drugstore, Big and Fur Mommies!
And for daddies, are you looking for a one-stop shop for your pet care needs?
B F C is here for you. Meron silang pet grooming, pet hotel, pet products, and essentials at Fish Corner.
Punta na sa B F C Pet Corner along Enriquez Corner, Barcelona Street, Barangay Barcelona City. At meron din silang branches sa Barangay Taba, Barangay Silangang Mayaw, at ang pinakabagong branch sa Barangay Gulang-Gulang, Lucena City.
Tawag ka lang sa zero nine two five, four five seven, one two one six and visit their F B page at B F C Pet Corner. B F C Pet Corner. Laging dapat ang alaga. Problema sa vending machine ba? All in one. Cellphone load, bill payment, GCash, and PayMaya cash services. At may Piso Wi-Fi service in one vending machine. Tama po ang narinig niyo mga kabarangay. Sulit ang service na di na kailangan bantayan. Take note, pwede mag-operate kahit walang internet at di nasa Quezon Province. Lahat ng yan ay nasa Lucena City. Marami ang sumubok at nagtitiwala. Sa murang halaga, may negosyo ka na. Tawag na sa zero nine three two, four zero five, five seven zero seven. Hanapin sa Facebook ang Coinpass Lucena Vending Machine at mag-message na. Another quality product of Coinpass Computer Center, the current and original Piso Pay Machine provider in Lucena City. Mga kabarangay! forty days na lang!
This Christmas countdown is brought to you by
Mike's Catering Services. For inquiries, call zero nine three zero, zero five one, nine six eight five. Mike's Catering Services.
So ito mga idol, bali na kita na natin. So ayan o. Ganun lang kadali mga idol ang pag-repair. So konti na lang yung ating lalagyan ng kulay itim dito. Ito na lang oh. Kasi nahagip naman pala ito dito ng pagkaikot. So ito lang ang lalagyan natin ng itim at saka ito para hindi siya mahalata. Yun lang, konti-konti lang mga idol. So bago natin lagyan ng itim ito, pipinturahan na muna natin to kasi pag nilagyan muna natin ng itim to, eh kailangan pa natin patuyuin. Patuyuin muna. So ang gagawin ko dito, pipinturahan ko na to bago ko siya lagyan ng itim para sabay silang tumuyo, uh, matuyo. So after nun, pagkatuyo, pwede natin siyang i-repair uli kung merong sabit o kung merong itim dito sa pintura. So ganun ang gagawin natin mga idol. Ayan o. Ito lang ilalagyan natin dito. Saka yun. So yun, ganun lang mga idol.
Hoy, akala ko ba friend, wala na nakakapit sa'yo. Magrereklamo na gusto mo ulit may humahawak sa leeg mo. Nakakamiss din kasi eh. Ano bang nakakamiss? Mali yung ginagawa niya sa'yo. Sobra yun. Lahat ng sobra, te, hindi maganda. Lahat ng sobra nakakasawa. Akala ko na nagsawa na ako sa mga dati eh. Pero ngayon hindi ko nararanasan ang lahat ng yun. Parang natatakam naman ako sa buhay ng bahay ng pera niya. Sanay ka lang kasi. Pero masasanay ka rin sa pagmamahal na wala na siya sa buhay mo. Promise. Ayoko siyang mawala. Hindi naman porket ayaw mo siyang mawala sa buhay mo, pababalikin mo na siya. Mali yan, mali yan. Parang problema mo yun. Alam mo bang nanggigigil na ako sa'yo dati sa kakareklamo mo sa pagiging clingy ni Kusa sa'yo? Akala ko makakabalik na ako sa wakas na reklamo ko sa kanya. Eh pero ngayon may panibago ka na namang reklamo. Na may sumusunod na leeg, sa'yo, attitude susu. Gusto ko lang siyang bumalik sa akin. Pero tandaan mo, sa oras na bumalik siya sa'yo, babalik din kasama niya ang pagiging clingy niya. Ayos lang. Anong ayos lang? Mali ayos yun, uy. Kapag bumalik siya, dapat iniwan na niya yung pagiging clingy niya. Sigurado mo, makapag-uto na. Kahit isama pa niya sa pagbabalik niya. Ganun ba talaga? Talaga?
Sa kanya, manawag, mag-umay. Bakit ko nga ba kasi kasasawaan yung maraming text niya sa akin sa umaga, tanghali at gabi? Eh kung iisipin, swerte ko nga at may taong inaalala ako at ina-update ako eh. Hindi lahat ng boyfriend ganun. Eh, sabi mo dati pagod ka na magbasa ng email sa trabaho. Tapos babae mo ang haba-haba ng paulit-ulit na message sa chat. Miss na nawawala akong babae. Sa akin. O ano bang namimiss mo sa kanya? Namimiss ko yung pag sobrang stress na ako sa trabaho. Yung Naman, namimiss ko yung sinasabi niya sa akin na picturean ko lagi yung pagkain ko. At isend ko sa kanya para alam niya kung tama yung kinakain ko. Ay, te, hindi mo nasabi sa akin yan dati ah. Pati yung pag-chat niya kung anong isusuot ko pagpasok sa work. Tingin niya yung outfit, maganda ba o bagay sa akin. Pero ang totoo, wala naman. Nabaliw ako sa mga isusuot ko. Dati galit na galit ka kapag may mga isusuot mo. Ano ba talaga, ha? Nakakamiss din pala kasi yung pakiramdam na may na-update ang buhay mo. Yung taong malaman niya yung ulo kung anong ginagawa mo, kung anong pakiramdam mo, kung sinong kasama mo, kumain ka na ba, o pinauwi ka na ba. Kahit nakakapagod mag-update lagi, ano? Nakakapagod, oo. Pero kapag nawala, hahanap-hanapin ko eh. Nasanay ka lang, te. Ngayon naman, eh, akala ko, suyuin siya.
Babawiin ko siya. Yun ang plano ko. Kahit bitbitin pa niya ang pagiging clingy niya, babawiin ko pa rin siya. Desidido akong mapabalik siya sa buhay ko. Kahit pa ang kapalit nito ay ang paglunok ko ng pride ko. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ma-pride akong tao pero sa pagkakataong ito, handa akong bitawan yon para lang mahawakan ko muli si Joseph. Mahal na mahal ko siya. Hindi ko kayang lumipas pa ang isang araw na hindi ko siya nakakausap o hindi ko kayang palipasin ang isang araw na hindi siya kasama. Alam ko nakakairita ang mga ang pagiging clingy niya sa akin dati. Pero hindi ko lang din na-realize na may mga parte ng pagiging clingy niya ang naging dahilan para mapamahal ako sa kanya. Di ko lang yun napansin nung una dahil masyadong negatibo ang iniisip ko sa salitang clingy. Pero dahil sa pagkakalayo-layo niya sa akin, may mga ko nang naging dulo.
At ang iibigin niya sa akin.
So ayan mga idol, nagawa na natin. So ayan, papatuyo na lang natin para yung kulay niya ay maging katulad dito. Kasi dito yun na ito ay sariwa pa. So okay na yan mga idol. So ganun lang kasimple ang pag-repair mga idol ng mga maling letra. So ili-layout nyo muna bago nyo kitan. So yun, ganun lang.